Parang ito yung kinocomputer nila eh. Oh. Kung saan possible na wala tayong idea talaga. Ano yan? Ang laki ng bahay ng bubuyog. Baka ito ah. Baka bubuyog. Wa! Andiyan si Sir Mel? Si Boss Arch wala pa dyan? Hindi, ayaw na umandar eh. Ayaw nga mag-start eh. Tinan mo. Ayan oh.
Kailangan mo ba ako dyan?
Oh, ayaw na mag-start oh. Tulak ako nito. Ano to? May lumalabas eh. May problema. Ayaw mag-rev oh. Ayaw mag-andar. Patay tayo nito.
Tawag mo sa kanila. Baka alam nila.
Alright, so morning sa ating mga karonda at meron tayong trouble dito sa ating motor. First time namin nakita itong trouble na to. So, may ride sana kami ngayon, supposed to be. Pero baka hindi na tayo matuloy, no? Last time, gamit-gamit naman natin to papunta sa Subic. Pero ngayon ayaw, no. Di na rin siya makaandar masyado. Hindi ko alam kung bakit. So nag-research ako sa Google, no? Check ako kung anong reason, kung sino naka-experience. Ang sabi, yung ibang GS daw, not sure ha, pero base doon sa tao na nagkaroon din ng ganito trouble, parang sa software yata eh, software update. Wala na, hindi talaga ako nakakatakbo. Negative to. Wo! Andiyan si Sir Mel?
Natawag si Motoronda. Ano?
Andiyan si Sir Mel? Si Boss Arch wala pa dyan? Ay nako.
Kaya pa ba yan? Kaya pa ba?
Hindi, ayaw nga umusad eh. Ha?
Dali ko yung pick up.
Ayaw nga mag-start eh. Tinan mo. Tinan mo ah. Papatayin ko. I-on ko, on ko ah. Ayan. May lalabas siya, may lalabas. Tinan mo ah. Ayan oh. Tapos, i-start ko.
Onward journey. Paano?
Ano?
Onward journey possible ride. Careful next specialist. Onward journey.
Tapos Tinan mo to, tinan mo.
On journey.
Oh, ayaw na mag-start oh. Ayaw na mag-start. Kanina nag-start eh.
Kailangan mo ba ako dyan?
Ha?
Kailangan mo ba ako dyan?
Ano, tulak ako nito.
Tutulak kita.
Andito pa ako sa may ano, pa-exit pa lang ako eh.
Nasaan ka ba?
Pa-exit pa lang ako dito sa may Lakeshore eh.
Eh, itutulak na kita. Gusto mo ba?
Eh, may biyahe kayo.
May biyahe. Kahit di ako bumiyahe. Basta maka-safe ka makauwi.
Hindi mo kaya tulak to, mabigat to.
Ayokong nagaganyan ka, Chief. Ano, punta na kita?
Andito pa lang ako eh, sa may pa-exit ng toll gate eh.
Hindi ako mag-ride para makapag-ride ka lang.
Ayun, may start pa oh. Umi-start pa siya oh. Pero hindi siya umuusad. Tinan mo yung silinyador ko ah. Oh, sagad na sagad oh. Walang ano, walang power. Oh. Walang power, oh, sagad na oh. Ayun mga karonda, nagulat ako, umi-start siya. Ayan oh, ayan, may power siya oh. Pero hindi ano, hindi dapat ganon. So, papacheck natin siya ulit kung ba't siya nagkaganon. Eh, si Madam Blade nasa likod ko. Ay, may check engine siya oh. Nakailaw yung engine ko. Yan, so dito muna tayo sa may Lakeshore. Baka madaan na tayo dito nila Boss Arch bago tayo dumiretso sa ano, maaga pa naman kasi sa BM, sa Casa. Eh baka kaya nila Boss Arch o kung ano man. Baka meron lang mga loose wires. Ah, parang ito yung kinocomputer nila eh. Oh. Wala, hindi ko talaga alam kung saan possible na, wala tayong idea talaga. Ano yun? Ang laki ng bahay ng bubuyog. Baka ito. Ano baka lagyan to? Baka dahil dito. Bubuyog. Ang laki.
Baka dahil dyan?
Hindi naman. So meron na naman tayo nabasa regarding sa naging trouble natin dito sa ating motor. Yung throttle sensor. So di ko lang alam kung saan yung throttle sensor. Ito? Ito yata eh. Ito. Na-clip lang doon nila eh. Saan ba papunta yun? Sa loob? Ito may mga sensor oh. Yan, sensor din yan. Malay mo lang. Maluwag lang siya. Ayun, may nadiinan ako doon, lumubog konti. Kasi siguro, kada vibrate, no, lumuluwag yung mga sensor niya. Ito, sensor din, oh. Check natin.
Uy, nawala no. Nawala na yung engine kanina dyan, oh. Yun, nawala. Meron naman napindot. <laughs> Meron tayo napindot mga karonda. Siguro isa doon sa mga sensor na diniinan ko. Ayun, may power na ulit, oh. Tapos wala na yung ano, wala na yung lumalabas dito na check engine, wala na siya, oh. So yun nga, tama nga yung na-research natin na throttle sensor. So pag may lumabas na ganun sa inyo, it's either yun nga, yung throttle sensor nyo baka naglo-loose o maaaring may iba rin na pagkunan ng problema. Pero to, all good na siya. So, tuloy a ride. <laughs>